Yun mga kalipad, oh. Lakas ng bagyo, ayun, oh. Yung loop natin, oh. Hindi tayo makapagpakain, ah. Nakaringkot tayo, oh. Ayan, oh. Yung loop natin. Ayan, oh, kahit nagbabagyo mga kalipad, ayan, oh, binisita tayo ng ano, mga bata, may nanghihingi ng kalapate. Ayan mga kalipad, bigyan natin. Antayin natin sila, ayan, oh. Yun mga kalipad, ayan yung sitwasyon ng ano natin, oh. Pag maulan. Ito yung dalawang inakay, yung inalay na natin, oh. Ang gaganda, oh. Ayan, oh. Ito yung mga breeder natin. Ito yung mga flyer, oh. Uy, tumutulo pala. Kailangan natin lagyan ng ano doon sa taas, ayun, oh. May tumutulo doon. Gawi pa yung askri, oh. Mamaya-maya, nandyan na yung dalawang ano, mga subscriber daw natin sila, eh. Kaya bibigyan natin ng kalapate. Kahit bagyo, talaga sumugod sila rito, eh. Ayan mga kalipad, ah. Ayan mga kalipad, andyan na sila, oh. Ayan yung dalawa, oh. Ayan, oh. Mga subscriber natin yan. Ayan, oh. Wala kayong tali?
Wala kami mahanap eh.
May payong kayo.
Hmm.
Hawakan nyo yung ano, puwet, ha. Huwag dyan ba, ibababasa, ipatong nyo doon sa motor.
Ito tali oh.
Yan, oh, sige. Hindi, hawakan nyo na lang yung puwet. Yan, kahit nagbabagyo. Ayan sila, oh. Oo, oo. Kunin ko lang itong isa. Ayan.
Thank you po.
O, hawakan mo itong blue bar. Sa'yo ito, ha.
Thank you po.
Yan. Hawakan mo yung ano, baka makawala. Oh, ito yung grizzle.
Inakay ko tiya.
Ano na yan? Ah, hindi, may ano na yan eh. May nangitlog na yan eh. Sa'yo yung grizzle, ha, Mark, ha. Ayan, oh, ang ganda, oh. May payong kayo?
Opo.
Sige na, baka mamaya abutan pa kayo ng baha. Hawakan nyo yung puwit, ha. Ay, mga kalipad, naka, binigyan ko sila ng tig-isa. Alagaan nyo mabuti yan, ha. Nakauwi yung binigay ko sa'yo, Mark? Hindi pa.
Yung ano, yung blue bar.
Oo.
Former.
Wala na yun kasi inabutan ng bagyo, eh. Pag maulan, huwag kayong maghagis kasi hindi yung makakabalik. Yan, sige na. Ingat kayo. Payong kayo, ha.
Opo.
Ayan, o.
Opo.
Okay, ayan na mga kalipad. Alis na sila, oh. Ayan mga kalipad, ha. Kahit nagbabagyo, oh. Mga subscriber natin mga bata, oh. Ayan. Diyan ko natatapos yung video ko mga kalipad. Thank you.